Magandang araw! Para sa episode ngayon, ating tatalakayin ang indigency assistance na maaaring matanggap sa lungsod ng San Pablo. Tara na at ating alamin. Merong dalawang uri ng indigency assistance na available sa lungsod ng San Pablo. Una, ang libreng gamot mula sa City Health Office. Pangalawa, ang financial assistance para sa naospital o nawalan ng mahal sa buhay.
Kung kayo po ay nangangailangan ng libreng gamot, narito ang dapat tandaan. Una, siguruhin may dala kayong original na reseta na hindi lalampas sa isang buwan ang petsa. Kung ang gamot ay available at nasa tamang quantity tulad ng nasa reseta, ito ay agad na ibinibigay.
Pagkatapos nito, kailangan nang magpa-enroll sa inyong barangay health center o sa rural health unit, partikular sa programang PhilPen. Sa enrollment, bibigyan kayo ng Department of Health booklet at ang barangay health worker ang magdadala ng inyong reseta sa City Health para ma-refill ng thirty pieces ang mga gamot na inyong hinihingi. At ito ay kukunin na lang sa inyong barangay kapag available na.
Sino-sino ang dapat lapitan? Pumunta sa dispensary section ng City Health Office at makipag-ugnayan sa kanilang mga pharmacist upang iproseso ang inyong gamot. Kailangan dalhin ang mga sumusunod: original na reseta, Barangay Indigency Certificate, valid I D.
Para sa mga mental health cases, kailangan ng medical abstract at Xerox ng I D. Kapag na-check at available ang gamot, agad ninyo itong makukuha. Lahat ay qualified, basta may kumpletong dokumento. Paalala, para sa maintenance, kailangan magpa-check up muli every three months.
Kung kayo man ay may mahal sa buhay na naospital o pumanaw, maaari rin po kayong humingi ng pinansyal na tulong mula sa lungsod.
Pumunta sa One Stop Processing Center sa opisina ng City Administrator. Ang tanggapan ng City Administrator ang namamahala sa Indigency Assistance.
Para sa hospitalization assistance, dalhin ang mga sumusunod: Final Hospital Bill, Certificate of Confinement, Barangay Indigency, Voters I D o anumang government-issued I D, photocopy ng Senior Citizen I D.
Para naman sa burial assistance, dalhin ng death certificate, funeral contract, barangay indigency, voter's I D or government-issued I D, at photocopy ng senior citizen I D.
Kung ang kailangan naman ay diagnostic procedures gaya ng C T scan, X-ray, laboratory o ultrasound, dalhin lamang ang mga sumusunod. Formal na quotation mula sa ospital, original copy ng medical abstract mula sa doktor, original copy ng barangay indigency certificate mula sa barangay chairman, photocopy ng voter's I D o anumang government-issued I D, o kaya photocopy ng senior citizens I D kung meron.
Ang guarantee letter ay valid lamang sa mga ospital sa lungsod ng San Pablo.
Sino ang pwede mag-apply? Hindi lang po immediate family, basta't may valid I D at residente ng San Pablo ay maaari mag-avail ng assistance. Para sa release ng assistance, kapag ito ay naaprubahan na, bibigyan kayo ng guarantee letter. Ito ay direktang ipinapadala sa hospital o funeral home at automatic na ibabawas sa bill sa loob ng araw na yon.
Muli, layunin ng ating lokal na pamahalaan na matulungan ang bawat San Pableño sa panahon ng pangangailangan, mapakalusugan man o biglang gastusin. Hanggang sa susunod, mag-ingat po tayong lahat at manatiling impormadong mamamayan. Ito ang Ating Alamin.